Nagpunta pala kami dito sa Chenab Park. Kung natatandaan nyo, nagpupunta na kami dito dati. Dito yung maraming mangga na merong dalanghita pa, di ba? Kaya nga lang ngayon, wala kasing bunga yung dalanghita. Mga after 2 months pa siguro, ayan, season na ng dalanghita. Sinama ko nga itong mga pamangkin ni Adeel para kahit papano naman makapasyal din sila. Dito nga sa labas ng park ay may nagtitinda nitong mga pailaw na to at saka yung mga lumilipad-lipad na yan. Si Mariam nga ay umuungot na agad, ibili ko daw siya. Ang sabi ko nga ay mamaya na lang pagpauwi na kami. Ang gusto nga niyang bilhin, yung lumilipad-lipad na yan, ayan, yung parang tutuwing patot na yan. 100 rupees nga lang ang isa niyan o mga 20 pesos sa Pinas. Oh, nagpapakitang gilas pa ya. Andito na pala kami sa loob. At ang laki nga ng pinagbago nito. Ang tagal ko na kasing hindi napunta rito eh. Mag-iisang taon na yata. Ayan, may pa-fountain na sila dyan sa loob. Dati wala niyan. Pero ngayon, oh, yung maasenso. Nadaanan nga namin yung puno na ito. Tinanong ko nga bayaw ko kung nakakain ba ito. Ang sabi naman niya ay hindi daw niya alam. Nako, kung nakakain lang ito, sigurado tumambay na ako sa puno nito. Hindi daw niya alam kung ano yan. Eh, wag na natin kainin. Baka mamaya <laughs> tumulo laway ko. Dito naman, may pinagkakaguluhan sila na yan. Eh, ewan ko naman kung ano yan. Tapos dito may naglalaro din. Ayan, yung bolang hawak-hawak niya, ibabato niya. Ngayon, kung makatama, ay mag-uuwi siya ng botel. Eh kaso hindi <laughs> naman siya makatama. Tawa nga ako ng tawa dyan. Gusto ko nga sana subukan, kaya nga lang kasi ay puro lalaki. O kaya ang sabi ng bayaw ko ay tara na Bobby. Kaya ayun, ay hindi ko na lang sinubukan. Pero sigurado ako, kung ako ang babato niyan, kung hindi ko man matamaan yan, nakatayo na yan, sigurado yung taong nagbabantay ang tatamaan ko. <laughs> Meron din palang ganito, ayan, mini train sa taas siya. Ay pag dumadaan niya, minsan pag nasa baba ako na yan, ay nako, napapayuko talaga ako. Nakita na naman nga ni Usman tong pa-smoke-smoke na ito. Kaya bibili daw siya. Eh may pera na may mga yan kasi nga di ba, nag-Eid niyan eh, kaya may mga pera sila. Kaya ayan, bili sila ng bili. Tuwang-tuwa nga ako dito sa pamangkin ni Adeel, oh. <laughs> Habang kumakain itong smoke-smoke na ito. Grabe ang pawis ng mga bata, oh. Lalo naman si Usman. Tignan niyo yung likod ni Usman, oh. Basang-basa na. Sobra kasing init na ngayon dito sa Pakistan. Kaya ang mga park din ay nagbubukas ay pahapon na. At sasakay nga dito ang mga bulinggetong na ito. Si Usman ay ayaw daw niya. Pero pamaya-maya ay nagbago ang isip. Sasakay na daw siya. Enjoy na enjoy nga ang mga bata. Pero parang mas enjoy na enjoy itong mga matatanda na ito. <laughs> Sa bagay, nung ako ya sumakay dito, nako, hindi ko na talaga inulit. Nahilo ako. Tapos, ang tili ko, siguro ay mga 2 kilometro ang inaabot. Masyadong naging hirap ko talaga dyan. Nahilo ako. Kasamahan ko naman si Adeel nung sumakay ako dyan, siya taga-video. Ang sabi ko nga ay tama na, tama na. <laughs> Kaya inihinto agad nung nag-aano dyan eh, operator. Kasi nga ay nahilong-hilo na ako. Tama na, tama na, sabi ko. Kaya siguro yung mga bata ay medyo nainis pa nung kasamahan na kasi nahinto agad eh. May tumatawag nga sa akin, Amna, Amna. Ay mangga pala, tinatawag ako. Tinutukso ako. Kaso hindi ko siya pwedeng pitasin kasi may 300 fine pag pumitas ka ng mangga. Ito palang pinapakita kong ride na ito, yung parang swing na barko na ito. Nagsara dati itong park na ito, ilang taon tong sarado kasi nasira yung swing na yan, maraming na aksidente. May mga nasawi, kaya ayon, isinarado itong park na ito. Kailan lang ulit ito nagbukas? May kabayo nga rin dito, minsan may camel din dito. Ang bayad dyan ay 300 rupees pag sumakay ka dyan. O mga 60 pesos sa Pinas, ganyan. Habang nakasakay nga yung mga bata, ay binabantayan ng bayaw ko, ay bumili ko nitong tubo. Presyo naman pala nitong tubo ay depende sa baso. May 50, may 70, may 100. Ay ang kaso, habang ako pala ay andito sa tubuhan, ay yung bayaw ko pala hanap ng hanap sa akin, hindi kasi ako nagpaalam. Akala ko kasi natatanaw niya ako kasi katabi lang nito yung sinakyan ng mga bata eh. Eh hindi niya pala ako nakikita kasi nakaharang yung kabayo. <laughs> Nakaharang pala yung kapatid ko kaya hindi ako nakikita. Ang sarap-sarap nga nito talagang tubo, lalo na pag may kasamang kamay. So nagsasabi, eh kinamay, hindi na masarap yan. Ayun nga, nagpapasarap dyan. <laughs> Yung may kamay. Nagtataka nga ako yung itong punta namin dito sa park, walang nagpa-picture sa akin. Dati-rati, ang dami nagpa-picture sa akin dito eh. Pero may lumalapit pa rin. May nagtatanong, taga saan ako, ganyan. Tulad ito, itong andito ako sa tubuhan, ay may nagtatanong sa akin dyan, ay binasag. <laughs> Ayan, binasag ang yelo ng baso. May nagtatanong kung taga saan ako, sabi ko ay Philippines. Ay hindi nila alam. Tapos ayun, nagpapakita sila sa akin ng flag ng ibang bansa. Tapos ayun, sinabi ko Philippines, pinakita ko yung flag natin. Itong isa sa sikat na sikat na inumin dito sa Pakistan, itong tubo nga. Kahit sa mga daan, kunwari malayo ang biyahe, sa mga village-village, sa mga daan na wala ng kabahayan, merong nagtitinda ng ganito na tubo juice. Dati, nung nag-i-scooter ako, palagi akong umiinom nito. Halos araw-araw nga yata dati umiinom ako nito. Ayan na pala yung sinasabi ko sa inyo na nagtatanong kung taga saan ako. Yung may hawak ng cellphone na yung lalaki, ang pipi siya. Tapos yung mga kasamahan niya, mga babae, sila yung kumakausap sa akin. Kasi nga, yung lalaki ay pipi, hindi makapagsalita. Hanggang ngayon pala ay nakasakay pa rin tong mga chikiting. Yung bayaw ko nga sabi sa akin, kanina pa kita hinahanap. Ay nagsorry na lang ako kasi nag-aalala yon dahil baka mamaya nga ay bigla na lang ako nawala, diba? At ayan nga, tinikman ko na tong tubo. Nako, hindi masarap. Kasi nilagyan niya ng asin eh. Ayoko kasi ng may asin. Medyo maalat kasi. Tapos, di ba ang dami-daming yelo niyang ginamit. Parang yung Tubig sa yelo, di ba natunaw, lumasa na, kaya hindi ko siya nasarapan. Kaya ayan, binigay ko dito sa pamangkin ni Adeel. Tinatanong ko nga kung gusto nila, ay ayaw daw nila, ay alam niyo na, larong-laro. Dito nga ay gusto sumakay ng isang pamangkin ni Adeel at saka ni Mariam. Eh kaso si Usman ayaw at saka yung isang bata. Eh dalawa lang silang may gusto. Kaya hindi na lang namin pinasakay. At dito nga pala, ayan, dinaanan namin to yung mga tindahan ng pagkain. May horror house din dito. Kaya nga lang, papasok sana ako kaso puro lalaki. Ang daming lalaki. Sabi ng bayaw ko, ay Bobby, wag na, puro lalaki. Tignan niyo, puro lalaki. <laughs> Makikipagitgitan ako dyan, eh, puro lalaki yan. Kaya dito na lang kami pumunta sa hagis-hagisan na to. 100 rupees yata ang 12 piraso nito. O mga 20 pesos sa Pinas. Dito nga sa palaruan na ito, ay sa dulo na ito ng park, eh, ano. Mga lalaki lang talaga ang andito, oh, kung mapapansin nyo. Ako lang ang nag-iisang babae dito. Ang mga kababaihan ay andun lang sa palaruan, sa sakayan ng tren, ganun. Saka-saka, andun lang sila. Ewan ko ba tayo nila dito, kasaya-saya nga dito eh. Ako kasi ganito ang mga trip ko. Hindi ko masyadong trip mga sumakay-sakay eh. Kasi mahihiluhin na ako. Ewan ko ba, simula nung nagkaedad-edad, nagiging mahihiluhin na ako. Samantalang dati, kahit buntis ako, sumasakay ako sa Ferris wheel. Nakadalawang hagis naman yata ako dito. Ay, muntik na ako may tamaan. Pati yung mga kasamahan ko, ay muntik na silang tumama. Ay, sa sobrang layo ba naman kasi, oh. Abe, manong sabihin na lang kung ayaw magbigay. <laughs> Ayaw manalo ng mga maglalaro, eh, utod ng layo, eh, oh. Tinatanong ko nga yung mga bata kung gusto pa nila maglaro, eh, ayaw naman magsikibong, ngingiti-ngiti. Eh, tinanong ko yung bayaw kung gusto niya maglaro. Eh, ayaw naman. Ayaw daw niya, biscuit lang de premyo. Akala mo naman talaga makakatama siya, no? Habang papauwi nga kami, ay nadaanan namin to nagtitinda ng fries. Kaya si Usman ay bibili daw siya. Ang mga tinda dito ay fries, tapos ayan, golgappe. O mas kilala sa tawag na panipuri sa India. Sila Mariam naman, ang binibili nga ay itong ice cream. 50 rupees ang ice cream na ito, o mga 10 pesos sa Pinas. Tingnan nyo naman yung cone, nakalagay sa Pepsi. <laughs> Sa case ng Pepsi, ako talaga yung believe. Si Mariam pala, pag bumibili ng ganitong ice cream, ang gusto lang nito ay kabud white lang. Ayaw niya ng may chocolate. Kahit anong ilagay, ayaw niya. Basta ang gusto niya white lang. Oras na lagyan ng chocolate o kaya strawberry, ganyan. Ako, hindi nakakainin. Dahil sa sobrang init nga, ay bumili rin ako ng akin. Ano siya, masarap naman siya. Lasang ice cream na may chocolate. Kung ano lasa ng ganyan sa atin, ay ganun din dito. Yun nga lang dito, yung cone nakalagay sa Pepsi. <laughs> Tapos may tumawag na naman sa akin. Ana, Ana, pitasin mo na ako. Ako talaga natutukso. Balak ko na lang magbayad ng fine na 300. Kaya nga lang itong mangga kasi na to ay hindi ko type yung bunga na ito. Hindi siya masarap. Kaya hindi ako nagpatukso. Hindi niya ako makukuha sa pagtawag-tawag niya sa akin. At pamaya-maya nga, uuwi na kami dahil itong batang malinggit na to ay nagyayaya na. Tinatawag na mama niya. <laughs> Uuwi na daw.